Mayroon kaming lambat dito, manlambat kami. Yan pala ang tinatawag na Twin Island, guys. Saan tayo area? Banda.
Ayan oh, ayan oh. So ayan guys, may nahuli na ulit ako ng lapu-lapu oh.
four, five, six, seven, eight, nine. Yo, what's up guys? So nandito tayo ulit sa Batangas ngayon. Ayan, so mayroon kaming lambat dito, manlambat kami. Dahil wala kaming ibang gagawin dito kundi tambay na lang maghapon. Kasi nga wala kaming lakad, kaya ang gagawin namin ngayon, manlambat kami ni Kuya John. Si Kuya John, yun, yun ang master ng fish hunting dito. What? Ayan si Kuya John, nakasama ko ngayon. Ayan, so let's go, let's go! Oh, mahaba rin yan. Ayan guys, malinaw yung dagat, wala masyadong alon. Kaya maganda manlambat ngayon. Samahan nyo kami guys, sa aming panlalambat. Sana makahuli tayo ng maraming isda ngayon. Yan pala ang tinatawag na Twin Island guys. Yan, makikita yung dalawa na yan. Let's go. Ayan, nandun naman kasama ko. Ah, saan, saan tayo area? Banda? Ah, doon daw kami banda guys ko. Kasi hanggang ano doon, hanggang dibdib doon banda.
Malalim ganito, malalim na.
Ah, pang malalim yan oh. Mas maganda mga hanggang, hanggang dibdib. Ayan, maganda yung dagat ngayon guys, wala masyadong alon. Konti lang ang alon.
Huli ko lahat guys, aahon na ako. Pero yung lambat namin wala talagang huli. Pero iniwan na lang namin.
Habang nag-antay sa lambat, nangangawil ako. Kaso lang yung lambat wala pang huli, mas marami akong nahuli sa, sa kawil oh. Yan, lapu-lapu. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Wow! Bali, siyam yung huli natin. Walo yung lapu-lapu, tapos itong isa oh, hindi ko alam anong pangalan nitong isda na to. Ayan. Gawin natin itong daing. Ayan guys, so ganito gagawin ko siya. Bibiyakin ko siya dito. Mm. Ganyan. Tanggalin natin yung bituka.
Tapos, biyakan natin dyan. Ganyan na. Mm. Yan na, magiging daing na yan. Hugasan natin, isa-isa. Ayan na guys, siyam na piraso yan. Yan, aasinan na natin yan. Ayan guys, meron natin yung asin. Tapos ang ilagay ko dito, tubig dagat din. Kaya kukuha muna ako ng tubig dagat. Ayan, so ito na yung tubig dagat na may asin. Yan, tunaw na yung asin, oh. Lagay na natin siya.
Ayan guys, so ang gagawin ko dito guys ay tuyo na lang, hindi na siya magiging daing. Dahil sa daing, kailangan natin lagyan ng mga, mga sangkap, suka, uh, bawang, paminta, asin.
Ayan, so ibabad lang natin ito ng mga isang oras.
May timpla na siya kung daing.
Ayan. Tatakpan natin para hindi kainin ng pusa.
One hour later.
So, gumawa ako ng pagbilaran natin ng isda guys. So, ito. Ayan. So, ito yung isda natin ibilad. Lagay natin dyan. Sana hindi lalangawin to. Ayan. Eh, ito ay lapu-lapu. Lapu-lapu maliliit. Ayan. Ah. Para may langaw na oh. Ganito yung pain ko. Guno. Ayan, so pupwesto natin to sa... Diyan lang muna sa taas ng sasakyan. <laughs> Para hindi maakyat ng pusa.
So ayan guys, update sa aming panlalambat. Maghapon na lang, tatlo pa rin ang nahuli namin, kaya inahon na na namin.
So yan guys, magpipirito na tayo sa ating tuyo. Wow! Binilad ko lang siya maghapon guys, sa sobrang init ngayon, grabe tuyo-tuyo siya agad. Ayan, so bago ka pa lang sa aking channel guys, paki-subscribe na lang at pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Thank you for watching guys. God bless sa inyong lahat. Bye bye.
My own silhouette. I'm getting stronger, step by